Ho, kukunin na ho ang baka at paiinumin. Kami sumama din ay sa parang. Ayan ho si Kulot at nag-aabang daw. Kulot, sino ba hinihintay mo?
Pareng Dayo ho.
Bakit hinihintay si Pareng Dayo?
Titingnan ko ho ang baka ni Pareng Dayo.
Oh, are ho, tagpapainom ho ang baka si Pareng Dayo. Kami sumama din sa parang, oh. Ayan ho, si Pareng Dayo, pupunta pa ho doon.
Mga kulot, yan na ho ang baka ni Pareng Dayo. Yan ho, ay kinuha niya pa dun sa labak. Gayaan ho mag-alaga ng baka si Pareng Dayo.
Oh, ibig ka kinuha.
Ay kinuha pa ho eh. Tingnan ko sa pagkakataba ng mga baka ni Pareng Dayo.
Ano?
Pagkakataba naman ho ay.
Ano?
Ng baka ho ni Pareng Dayo.
Oh, ay, kalalaki na ho ng Pareng Dayo. Sabihin mo, Pareng Dayo, pwede mo na ibenta.
Pareng Dayo, pwede mo nang ibenta yan sa Garcia.
Kalaki na ng baka ni Pareng Dayo, oh.
Kalaki na.
Ayan ho, baka ni Pareng Dayo. Kita ho ninyo. Ayan, papainumin pa. Oh.
Ganyan mag-alaga ho ang isang Pareng Dayo ng baka. Alagang alaga. Kinamas na, oh. Tingnan mo, kinakamas pa ang
Siyempre, hinahalo yun ni Pareng Dayo para sarapan yung baka, oo.
Kakamasin pa yan, kakamasin.
O ba, nangangagaw yung isa?
Oh, kakamasin.
Oh.
Parang may anak ang Tito Dayo.
Ha?
<laughs> Parang may anak.
Parang may anak si Pareng Dayo. <clears throat> Ay, ang gusto nun eh, nagseselos eh. Ang gusto eh, alagaan din yung isa. Haluin din, oh. Oh, Pareng Dayo.
Ah, ang ganda naman. Puting-puti, malinis. Hindi maitim ang bumbunan.
Oh. Hangang-hanga ka naman sa baka ni Pareng Dayo. Oh, alin?
Hindi maitim ang bumbunan.
Ay, kita ho niya si Pareng Dayo. Ganyan ho ang rotation ng buhay ni Pareng Dayo. Kanya hong mga baka ka, pagkakahapon, papainumin. Ayan, kalalaki ho eh. Ah, mangangagaw pa Kulot yung isa siya. Kulot, parang gustong lumapit sa iyo yung isa.
Huwag mo akong susubagay. Ibebenta kita.
Ano?
Ibebenta kita.
Saan mo dadalhin?
Pag ibebenta ko sa Garcia, pag ako isinuwag niya.
Dadalhin mo sa Garcia.
Nakakatakot lumapit, may sungay.
<laughs> Di nanunuwag ka. Kita mo gang kababait. O, kita mo ga. Pagka napainom ni Pareng Dayo, o, yeah, tatali na uli. Sabi nung bakay, Kulot, ikaw ga'y kamusta? Galing ka ga sa showtime?
<laughs> Yeah.
Arin si Kulot.
Kawawa ang ganyan nung summer, hindi, walang mga dahon-dahon.
Ito, kita mo naman katataba ng baka ni Pareng Dayo, oh.
Lawlaw na ang taba eh.